Good day po. Uh, tuturuan ko po kayo kung paano makakuha ng free coins sa POPPO. Okay, buksan natin yung aking POPPO. Ito yung POPPO. Itap natin yan. Yan ang lalabas. Tapos, punta tayo sa dito, pangalawa. Pangalawang icon sa pinakababa. Yan ang Party Live. Itap natin yan. Okay, so yan ang Party Live na makikita nyo. See, nakita nyo? Nakalagay dito Party. Yan ang Party Live. Kinakailangan pumasok tayo dyan kahit saan dyan. Kunyari, itong nauuna, itap natin ito. Pag-tap natin ito, lalabas, papasok tayo sa room niya. Okay. Yan na yung room niya. Nakita niyo yung ano, yung una rito, nakalagay get free points. Kung hindi niyo napanood, ibalik-balikan niyo na lang. Ito ang sinasabi kong kung saan kayo makakuha ng free point. Yung mystery box na yan, every five minutes, nagre-recharge yan. Okay? Turo ulit sa. Yung, ang tawag dyan, uh, mystery box. Okay, meron na naman nagpasabog. Okay, isa yun sa mga fireworks nila. Okay, ulitin ko itong mystery box na ito.
Thank you, thank you, sis.
Every five minutes,
Thank you. Thank you. Thank you. Sa uulitin, sis.
nag, nag-re-recharge yan.
Thank you, thank you. Lang ako dito. Okay, thank you so much.
Kapag nag, nag zero zero yan, eto, kapag nag zero zero yan, magba-vibrate yan.
Salamat, salamat, Baby.
Ibig sabihin, kinakailangan itap nyo na. Para makita nyo kung mag ilang coins ang ibibigay sa'yo.
Sa mga gusto magpa-R C, check nyo lang po yung profile ko, kung magkano po yung mga coins na binibenta ko. Sa mga gusto magpa-trade, any amount, punta lang po kayo dito, hindi kayo mai-scam.
Sa, sa, sa mga lalaki na nagpopopo,
At sa mga magpapabook agency, message nyo lang po ako.
uh, normally five coins lang.
Salamat. Thank you, thank you.
Pero sa babae, normally forty points. So, abangan natin yan hanggang mag zero zero yan. Pag nag zero zero yan, magbabibrate yan.
Okay, antayin lang natin hanggang maging zero zero siya. Okay, balik na tayo. Nakita nyo, uh, yung timer niya na counter, nasa forty seconds na lang. Okay, so antayin natin hanggang, hanggang maging zero zero, and then itatap natin yan para makita nyo kung ano ang laman ng mystery box. Yan ang pagkukunan natin ng free coins. Okay, ilang nineteen seconds, fifteen seconds, hanggang sa maging zero zero, pwede na nating itap. Okay, ayan na, malapit na. zero. O yun, nakita nyo, nagba-vibrate na. Okay. So, itap-tap na natin yan. Tignan natin kung uh, ilan coins ang iaano sa atin, ibibigay. Ayan, tinap na natin. Yun. Ako, dahil lalaki ako, so five coins lang ang binigay sa akin. Plus, free game. So, di itap natin yung play games. Yun.